Good morning guys. Grabe, tanghali na kami nagising. Sobrang pagod namin gawa nung birthday kahapon ni Princess. Napagod ako ng husto, kaya anong oras na ako nagising. Dapat maglalaba din ako ngayon, kaso ayun, walang tubig. Inabot ko yung walang tubig. Pag mga ganitong oras kasi guys, nawawalan ng tubig. Siguro dahil nga marami ding naglalaba. So, yan, wala nang tubig. Mag-aantay ako hanggang mamaya. Siguro mga, mga three or four meron na yan ulit. Ayan, so anong oras na? eleven na ako nagising. Ngayon, nag-iinit ako ng ulam namin. Initin ko na lang itong natira naming ulam. Ito na lang ulamin namin tatlo. Actually, si Ralph nakauwi na. Si Hillary nandito pa. Uh, tulog pa sila ni Princess. Pagod. Ba't parang hindi na ito masuksok? Ayun. Ayun. So, mag-iinit lang ako ng ulam. Hina ng tulo ng tubig. Yan na yung sa loob ng laundry ko. Ayan pa. Hi guys. Today guys is Thursday. And um, hindi maganda yung pakiramdam ko. Galing ako sa labas. Naglinis ako sa labas. Nag, um, nagdilig ako ng halaman. Ganun. Nag-ano ko para mapapawisan. Kasi kahapon, kahapon to nagsimula. Bigla na lang ako sinipon. Sumakit ang katawan ko. Pagkatapos ko maglaba, siguro pinasok na naman ng lamig kasi pagkatapos ko maglaba, naligo agad ako. Eh, nagmamadali kasi ako dahil nga ano, basta minabol akong oras. Tapos ngayon, hindi maganda yung pakiramdam ko. Thursday na ngayon, last day na pasok na na ni Princess. Thursday, um, May twenty-three. May twenty-three na. Nagpapahinga lang ako ngayon. Uh, maghugas sana ako kaso wala na naman kaming tubig. Pinawisan na ako, nagpalit na rin ako ng damit. Kasi hinatid ko si Princess kanina sa may sakayan na ng tricycle kasi sabi niya, huwag ko na daw siya ihahatid ngayon kasi nga para makapagpahinga ako. Tapos nakakatuwa kasi kanina pagising ko, ano na ako bumangon eh, pang four, four forty na yata, four forty-four ganun. Pagbangon ko, naghugas siya ng plato. <laughs> Naawa siguro siya sa akin. Ako guys, um, sa totoo lang, hindi ko inaano, si Princess marunong naman sa gawaing bahay, marunong niya maglinis, marunong niya mag-ano. Um, alam ko naman na pagka balang araw ay matututo din yan siyang mag-isa, mag-isa siya. Ma- marunong din naman siyang umintindi kapag ka kailangan na talaga siya na kumikilos. Pero mas gusto ko kasi na pagdating sa paglilinis ng bahay, pag, yan, paghugas ng plato, ako, ako gumagawa kasi gusto kong malinis na malinis yung kusina. Alam mo yun, may mga, ewan ko kung sino nakaka-relate sa akin. Sasabihin na Ang laki na ng anak mo, hindi mo pa pinapakilo sa bahay. Na, marunong yan siya guys, sa totoo lang, marunong yan siya. Kapag kagaya na ito, may sakit ako, yan, marunong yan siya magluto. Kung ano lang yung kaya niya lutuin, itlog, noodles, cup noodle, ay ano, uh, noodles, uh, pansit canton, mga ganon, mga prito-prito, kaya niya rin naman gawin. Paghugas ng plato, maglinis ng bahay, kaya naman niya. Ako lang talaga minsan ang nag-aano na ako na lang kaysa ano. Tapos, syempre gusto ko yung kamay niya maganda kasi, ah, uh, ewan ko, basta gustong gusto ko yung kamay niya na maganda. Kasi ako naranasan ko rin na maging maganda yung kamay ko, pero ngayon hindi na siya maganda kasi nga lagi na tayo naglalaba, naghugas ng plato, ganyan-ganyan. Pero gusto ko sa kanya maganda yung kamay niya. Kaya ayoko siyang, ayoko siya masyadong pina, pinaghuhugas kasi nga pagka maya-maya basa yung kamay, di ba, nag-iiba yung ano, texture, texture. <laughs> Ayan, nagkwento, pakwento na naman ako sa inyo guys. Ayan. Ah, gusto ko na tong maalis. Ayoko na tong, ayoko na tong ano, magtagal pa sa katawan ko. Tsura to, haggard, haggard.
Tomorrow.
Dito kami ni Princess sa Jollibee. Dito kami magla-lunch. Kinukuha niya yung Choco Sundae doon. Tapos bumili ako sa loob ng Laksa Soup. Favorite ko to. Yung chicken. Ang sarap nito guys. Medyo hindi pa rin maganda yung pakiramdam ko, pero keri-keri na bumangon. Pinagpapawisan ako. Kain muna kami. Mix and match.
You gave me a reason for my being, and I love what I'm feeling.
Hi guys, yun yung itsura ko. Mm, ang putla natin. Ngayon lang ako medyo nakarecover from sakit. Pero meron pa rin ako sipon ngayon, tsaka may ubo na rin ako, kaya medyo paos-paos. Pero hindi na masama, hindi na, I mean, hindi, wala na akong lagnat, tsaka hindi na ganun kasama yung pakiramdam ko. Ano na lang, ubo tsaka sipon. And ang oras ngayon is alauna, tas parang nagutom ako. And kanina, pakita ko lang. Nagluto si Daddy Chris ng chicken, pork, pork and chicken. Hindi ko alam anong tawag sa luto niya. Basta may carrots to, tsaka may, um, ito. So, ito kakainin ko. Hindi na ako kakain ng rice. Ito na lang. Kasi gusto ko yung carrots. So, yan. Magpapak tayo ng ulam ngayon. Today is, ano guys, um, May twenty-six na kasi madaling araw na. And signal number one dito sa Cavite. Naririnig nyo umuulan.
Hmm. Gusto ko kumain ngayon ng mga gulay para bumalik yung lakas ko. Halos three days din ako guys na nakahiga lang. Ang sama kasi talaga ng pakiramdam ko. Anong nangyari sa akin, naglaba ako. Naglaba ako noon Wednesday. Tapos, bas, syempre basang-basa yung likod ko. Tapos magsasampay na ata ako that time. Ang ginawa ko, imbis na magpahinga muna ako, ang ginawa ko, naligo agad ako. Tapos yun, yun, pinasok siguro ng lamig yung katawan ko, gawa nga ng basang-basa yung likod ko, tapos naligo agad ako. Nawala sa isip ko na magpahinga. Ang iniisip ko kasi eh, gusto ko matapos na yung trabaho ko para tuloy-tuloy yung pahinga. Yun yung <laughs> iniisip ko. Pero ayun, ah, uh, ganun yung nangyari. Pagkatapos ko maligo, nagsampay ako, tapos nakatulog ako. Sinaway pa nga ako ni Daddy Chris, sabi niya, basa yung buhok mo, tulog ka. Eh, sobrang antok ko kasi nga maaga ako nagising, alas kwatro. Kasi may pasok si Princess that time. Tapos yun, nakatulog ako. Paggising ko, ah, grabe, ang sakit, sakit na katawan ko. As in, hindi ako makakilos sa sakit. Tapos lumabas pa kami ni Daddy Chris noon kasi nga mga eleven na tayo, eleven thirty. Sabi ko, bibili ang bigas sa labas. Tapos may, may papaayos ako sa labas. May, basta may importante akong gagawin. Tapos, sa, ano na ako, tapos hindi, hindi, hindi ko na kaya talaga. Gusto, gusto kong humiga, gusto, gusto kong bumaluktot, ang sakit-sakit na likod ko. Ganun yung nangyari. Tapos uminom na ako ng Biogesic. Wala naman ako iba iniinom na gamot, guys. Biogesic lang. Yun lang yung, yun lang yung gusto kong inumin at yun lang yung kaya ng katawan ko talaga inumin. Yung the rest, yung matatapang na gamot, parang hindi ko siya kaya, nahihilo ako, ganun. Ang ginagawa ko na lang, nag-overdose na lang ako ng mga vitamins para bumalik agad yung lakas ko. Tapos yun, parang mula Thursday hanggang Friday, hindi talaga okay. Hanggang Saturday, kaha-, kahapon, Saturday, medyo okay-okay na. Nakapaglinis-linis na ako ng bahay kahit papano. Ayan, si Princess gising pa rin, guys. Kakape na ako. Si Princess naghihilamos. Gising pa din siya eh. Tapos kausap niya yung kaibigan niya. Mga gising pa, ano oras na? Ano oras na ba?
Two o'clock.
Ay, tinan mo, two A M na.
Ay, ang ganda.
Ay, gising pa sila.
Gusto mo gawa kita kapag kailan?
Ang lakas ng ulan. Signal number one daw kami dito sa Cavite. Sinisipon pa rin ako. Barado tong ilong ko na to eh.
After nito guys, maghiga na rin ako. Kasi para hindi ako mabinat, pahinga-pahinga na rin tayo. <laughs> Ayan, so siguro clips-clips na tong mga videos natin. Pero importante may life update tayo. Kasi babalikan ko rin to soon. Mga pangyayari sa buhay, ayan. So mag-good night na rin ako guys kasi um, pag nagising ako ng may tubig pa bukas, kasi, ay bukas, Sunday na ngayon, di ba? Pag nagising ako mamaya na may tubig pa, maglalaba ako. Pero pag wala, baka Monday na lang. Kasi unti pa lang naman ang labahan ko. <laughs> Andito sa harapan ko yung labahan. Unti pa lang naman siya, hindi pa siya ganun kapuno. So makakapag-ready pa ang katawan natin ulit bago sabak ulit ng mga labahin. At hindi ko na uulitin yung ginawa ko na maligo agad pagkatapos maglaba para hindi tayo magkasakit. Kasi ang hirap-hirap na ganito yung nagkakasakit ka, di ba? Ang hirap. Hindi ka makakilos, ang dami mong gustong gawin pero ang sama ng katawan mo, yung alam mo yun. Kahit labanan mo yung sama ng katawan mo, talagang lumulusot talaga siya. Kaya, yun ang hindi na natin uulitin, guys. So, mag-good night na ako. Thank you so much for watching. Bye, guys.